Ay, ano yun? Halaman? Ah, alin? Ha? Oh. Talaga? Grabe. Anong halaman yan? Wow! Meron pong pahalaman, oh. Ayan, aba. Ano nila yan, ano? Project. Diyos ko, eh, mukhang patay naman. Talaga?
Kapag pritong isda o kaya ako ng ulam ko na, pumunta ako rito, kukuha ako ng kamatis.
Ano, mag-iihaw ka?
Kukuha ako ng kamatis, mga tatlo, apat na piraso.
Nandito po kami sa roof, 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 roof. Ayun po yung food court. Ayun yung food court, di ba? Ayan. Ayun pala. Yun, yun pala. Ito, ang ano, yun sa may ano.
Yan, yung sa may Sporting Life, ano,
Ah, Sporting Life. Diyos ko, sa taas po ako.